Ito yung aking lulutuin. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Samahan niyo po at ako'y magluluto na naman po ng adobong takway. Ito po yung aking lulutuin. Ito naman yung aking panggisa. At ang paborito kong Alfonso andito rin. Lagyan ng mantika yung ating kalaha. Lagyan na po ito ang ating takway. Lagyan ng asin, kunting bitsin, tatakpan lang po. Ilagay na po sa ilagay po muna sa tubig para siya ay lumambot at lagyan po natin ng konting soy sauce. Yan. Mamaya na lang natin pong timplahan pag wala na siya, pag malambot na at wala ng tubig. Lagyan po natin ng konting oyster sauce. So, malapit na po siyang maluto dahil ito at malapit na maluto yung ating adobo.